One, two, three, come on!
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. At kung anong klaseng hotdog yan, alam na ninyo yon. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo ngayong araw na to. Ang bilis ng araw. Today is Friday. Yay! So dalawang linggo na lang ay magbabakasyon na rin kami ng bonggang-bongga. Ay nako, salamat naman. Pero syempre, itong dalawang linggong to, grabe ang pakikipagbakbakan ko sa paggawa ng test, paggawa ng exam, pag-check ng test, paggawa ng grade. Oh my God. Pero syempre, kayang-kaya ko yan. At excited na rin ako sa mga darating na pageant dahil this coming October five, mag-start na nga ang Miss Grand International. Susundan to ng Miss International, susundan naman ng Miss Globe, at syempre ng Miss Universe. And then, of course, Miss World, Miss Earth, oh my God. At saka kung ano-ano pang mga pageant na kailangan nating abangan mula October, November hanggang December. Sama mo na yung January at February. O, di ba? So, nako, talaga naman lahat tayo ay tututok na ng bonggang-bongga sa mga pasabog, syempre dito sa beauty pageant. Pero syempre, ngayong araw na to, marami tayong chika. Pero bago ako chumika, syempre gusto ko muna mag-shout out sa lahat ng laging nakatutok dito sa channel ko ng Mama Sam Vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Syempre gusto ko ring pasalamatan si Christine Ann Perez. At saka syempre ang nag-iisa at napakagwapo na si Glenn Pascual. Andyan din si Ryan Matugas na lagi din nakatutok dito. Si Dorothy, Dorothy B. Jones, Joal, Jo, uh, Joey at kung sino-sino pa na araw-araw na nakatutok dito sa channel natin. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. At saka guys, syempre iniimbitahan ko kayo na sana ma-follow po ninyo ako sa aking Facebook account na Brusa Sam. So yon. Sana ano, ma-follow ninyo ako dyan, ma-likes ninyo at ma-comment ninyo yung mga ina-upload ko. So maraming salamat ngayon pa lang. Kailangan ko kasi dyan ng ten thousand Followers. <laughs> Charot. So, yon, alam mo naman ako kung saan ang ano, ang kabuhayan showcase doon tayo. So, sana ma-follow naman ninyo. Kasi sobrang pangarap ko talaga na ma-monetize dyan sa, ah, sa Facebook na yan. Sobrang pangarap na pangarap ko siya noon-noon pa, pero hindi siya na matupad-tupad, o di ba? So, yon. At et, at eto na nga, marami tayong chika ngayon na talaga namang magtataas ang kilay ninyo. Kaya guys, hindi ko na patatagalin. Para sa unang chika, sabing ganon, Mama Sam, anong masasabi mo, Miss Globe Malaysia? Tingin mo ba tinik ito kay Ana Valencia sa Miss Globe? Si Miss Globe Malaysia na si Mar, ano, Manvin Akera. Yes, sobrang ganda niya. Talaga namang sabi ko, ay nako, mukhang ito yata ang tinik dito kay Ana Valencia. Pero syempre, may tiwala pa rin ako sa pambato natin na kaya niyang elbow ng todo-todo ang pambato ng Malaysia. Ako kasi, depende kasi yan. Depende sa ipapakita ng kandidata. Yes, maganda nga ang kandidata ng Malaysia. Ang tanong, kamusta ba ang paghahanda? Di ba? So, kung ako naman ang tatanungin ninyo, syempre, iba pa rin ang Ana Valencia. Ang Ana Valencia, she's from the Philippines. At alam natin na kapag kandidata sa Pilipinas, ay maging kumpiyansa ka kung paano to naghahanda pagdating sa beauty pageant at kung paano to papalo ng bonggang-bongga. Di ba? So, yun ang importante doon. So, ako para sa akin, syempre, iba pa rin kapag ano, kandidata ng Pilipinas. So, maraming tinik kay Ana Valencia, pero magtiwala tayo kung ano man ang pasabog na gagawin ni Ana Valencia dito sa competition ng Miss Globe twenty twenty-three. Yes! O, di ba? Ang bongga lang yan. So, good luck kay Ana Valencia. Sana mauwi niya yung corona at sana hindi siya malutong Macau doon sa Miss Globe. So, alam na ninyo ang gagawin ninyo kasi syempre, ayan na naman. Sasabihin na naman, oh, Philippines, boto na. <laughs> O, di ba? Kasi ganyan yung Miss Globe eh. Botohan tapos talagang ipupush nila ang Pilipinas na bumoto talaga sa kanilang ano pageant. Ay nako, maging wise na kayo. At ito ang sumunod na chika, Mama Sam, Andrea Meza. Mas pabor nga ba sa ganda ng Miss Colombia dito sa pambato ngayon sa Miss Universe kesa kay Miss Mexico? Oh my God. So ayan, so syempre naiintriga nga ngayon si Andrea Meza kasi nga, ah, uh, una, nag-judge siya sa Miss, Miss Colombia kung saan same day din ng Miss Mexico. Pangalawa, nga, pangalawa, may mga kumakalat kasi na magkasama sila sa iisang photo. So ngayon, yung mga taong iniisip nila, mas gusto ni Andrea Meza itong si Miss Colombia kumpara dito kay Miss Universe Mexico. Mm. Ako para sa akin, sana naman try to understand. Una, si Miss Andrea Meza ay Miss Universe. <laughs> Oh. Siyempre, inimbitahan siya ng Colombia na maupo bilang judges diyan sa Miss Colombia. And then, of course, pagkatapos ng, ng pageant ng Miss Colombia, natural magkaroon siya ng photoshoot with, with the winners. Kasi syempre, she's a Miss Universe. Ano naman tingin nyo kay Andrea Meza? Tsahin lang. <laughs> Charot. So, yun. So, natural yun at normal yun. And then, alam ko naiintindihan yon na yun ng Mexico. Nauunawaan kung bakit may photos itong si Miss Colombia at saka si Miss Andrea Meza kumpara doon kay Miss Universe Mexico na wala silang photoshoot. Eh kasi naman, hindi naman siya judges doon sa Miss Mexico. Pangalawa, hindi naman siya pinapatawag ni Lupita Jones <laughs> para mag-train dito kay Miss Universe Mexico. So ngayon, syempre, trabaho talaga si Andrea Meza kung saan may booking, doon siya pupunta. Eh pinatawag siya dito sa Colombia. Eh di go sa Colombia. Para lang yan si Catriona Gray pinatawag sa Colombia para maging judges. O, di ba? She's from the Philippines. So ibig sabihin nun, hindi na siya pabor sa magiging Miss Universe Philippines natin. O, di ba? So, ganun lang din si Andrea Meza. So, kahit saan sila kasi she's a Miss Universe. Kahit pumunta pa yan sa Pilipinas para mag-judges, pumunta yan sa Mexico para mag-judges, pumunta sa Colombia para mag-judges, anywhere. O, di ba? Sana wag natin kalimutan na Miss Universe siya at hindi siya auntie. Yan. So, yun. Nakakaloka yung nag-iintriga na gano'n. Hayaan na lang natin. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, dating Miss World twenty nineteen, ngayon ay singer na at nanalo ng Music Award sa Caribbean Music Award. Mm-hmm. Anong chika mo dyan, Mama Sam? Alam mo, itong si Miss World twenty nineteen na tumalo kay Michelle Dee, unang-una, naloka ako sa kanya kasi nung time na naglalaban sila noon sa Miss World, ang simple-simple <laughs> lang ng itsura niya. Yung alam mo yun, yung parang wala lang, walang ayos yung buhok, as in talagang nag-gown lang, hindi masyadong makapal ang makeup, wala siyang masyadong makeup. Alam mo, mas maganda pa yung ayos niya dito sa Music Award more than doon sa Miss World competition. Tapos, alam mo yun, tinalo niya lahat ng kandidata doon. And then, singer na talaga siya. Kasi noon pa man sa Miss World, wala na siyang ginawa kundi kumanta ng kumanta. So, at least na-discover yung talent ng meron siya. At ngayon, hindi lang siya Miss World. Isa na siyang singer. At baka dumating ang panahon, yung mga pinapakinggan natin tugtog ay siya na ang kumanta. <laughs> O, di ba? So, yun. So, congratulations and I'm so happy for her. Kasi syempre, ayun nga, sabing ganun minsan, ang beauty pageant, nagiging door siya talaga sa lahat ng mga pwedeng mangyari sa mga babaeng nananalo dito. At nakakatuwa kasi dati siyang Miss World, ngayon kinikilalang isang sikat na singer sa Caribbean. So, nanalo pa ng Music Award sa Caribbean. So, ang bongga lang. Mm, diba? So, congratulations at be happy for her. At, at ito ang sumunod na chika. Miss Universe Dominican Republic two thousand three, nanalo ng Miss Universe. After twenty years, Mama Sam, tingin mo, manalo kaya sila ngayong taon na to sa Miss Universe?
Ah, masasabi ko dyan, depende sa kandidata. Kasi may mga kandidata kasi na, alam mo yon na maganda lang, pero hindi natin alam yung capacity level. Eh noon, si Amelia Vega, eh talaga namang sabi ko sa'yo, hindi pa nagsisimula yung competition, domi- dominante na yung beauty na meron siya. Dahil natatandaan ko noon, pagkapanalo na pagkapanalo niya ng Dominican Republic, sobrang ingay na ng pangalan niya. Lalo na yung nagsimula na yung Miss Universe, talagang dominant talaga yung beauty na meron siya sa lahat ng kandidata. At hindi lang beauty ang meron siya, talaga naman yung performance level niya, yung height na meron siya, yung ganda, all overall, total package talaga masasabi mo sa lahat ng kandidata, siya talaga ang pinakamaganda. At hindi ako nagtaka noon kung bakit si Amelia Vega ang nanalo noon na she's eighteen years old lang. Eh ngayon, yung bago nilang kandidata, syempre iba na ang ino-offer ngayon dito sa Miss Universe, transformational leader. Ang tanong doon, transformational leader nga ba ang kandidata nila or ganda lang? So yun, so hindi natin alam. So yun yung abangan natin kasi hindi naman natin pa nasisiguro kung ano ba yung ipapakita ng ibang kandidata dito sa competition. Kasi ngayon hindi lang naman ang basihan ay ganda. Kung ganda ang pag-uusapan, eh di sana lumusot na si Celeste Cortesi doon sa ano, 'di ba? Sa competition ng Miss Universe nung nakaraang taon kasi isa si Celeste Cortesi sa masasabi mong pinakamagandang mukha, kaso hindi, <laughs> 'di ba? So ibig sabihin, hindi lang ganda talaga magbe-base ang organization ng Miss Universe para manalo ang isang kandidata, kundi ano ang ino-offer niya sa Miss Universe. At yun yung aabangan natin, di ba? So, yun. So, wala tayong ano dyan. Hindi natin kontrolado yan. But kung magaling talaga si Miss Dominican Republic at kaya niyang manalo sa competition, go ahead. Kasi the door is open. Di ba? Para sa lahat ng kandidata to get the crown. So, depende na yan sa ipapakita niya. Ayaw ni Michelle Dee ng ganyan. Charot! So, yun. So, abangan natin yon. And then, eto nga, Shamcey Supsup nagsalita na this year daw, Miss Universe Philippines, mas mahirap daw ang labanan dahil eighty candidates daw ang magkukumpit. Mm-hmm. So, nakakaloka, no? So, eighty candidates ang magkukumpit sa Miss Universe Philippines. So, ibig sabihin, marami ang kukunin accredited partner. Ngayon daw ay meron na silang siguradong forty. So, nag-e-expect pa sila ng more, o, di ba? So, maaga-aga pa naman. Baka madagdagan pa yan. Ako para sa akin, forty, it's okay. Yung eighty parang sobrang dami na, eh, kung wala namang quality din, di ba? So, accredited partner. So, ibig sabihin, ah, kukuha sa bawat probinsya. So, medyo mahirap to kasi para sa akin, Ah, syempre, depende yun sa area na sasali sa Miss Universe Philippines na provincial, provincial pageant. So, ibig sabihin, possible sa isang taon ay bagong kandidata ang manalo. Yung ibig sabihin nun, walang pangalan. Kasi parang sinasabi din ni Shamcey Supsup dun sa interview niya, ang sabi ni Shamcey ay, ang mas mahirap daw ngayon mag-apply kasi wala daw daw tatanggapin na aplikante na individually. So, hindi daw sila tatanggap daw na yung mga gustong sumali to return to Miss Universe Philippines. Dahil ang eligible, ang, ang, dahil ang tatanggapin lang nila yung mula doon sa mga accredited partner. So, ibig sabihin, kung gusto sumali ng isang kandidata na mag-return dito sa Miss Universe Philippines, halimbawa, Samantha Panlilio, gusto niya sumali sa Miss Universe Philippines uli, she had to go to accredited partner ng Miss Universe Cavite. Yes, Miss Universe Philippines Cavite. Doon siya makikipag-communicate. At kung may pageant doon, eh sasali siya sa pageant doon. Kung wala naman, i-appoint siya. Ganon. So medyo mahirap nga naman. Kasi hindi nila i-accept yung mga individual application. Ako para sa akin okay to. Kasi para hindi rin paulit-ulit. Saka kung talagang gusto nilang bumalik, eh sumali sila doon sa accredited partner kung saan may papageant. So, ibig sabihin, kung etong si Ahtisa Manalo ay gusto niyang bumalik, eh pumunta siya doon sa lalawigan na kung saan siya nanggaling at doon siya sumali muna doon sa pageant doon. Ako mas gusto ko yung may pageant yung bawat probinsya. More than doon sa parang kukuha na lang sila, bubunot na lang sila, tapos ipapadala nila dito sa Miss Universe Philippines, sa national pageant. Mas gusto ko magkaroon ng bawat pageant doon sa bawat probinsya para fair, di ba? So, yan. So, exciting. So, tingnan natin kung anong pagbabagong magaganap dito sa Miss Universe Philippines ngayong twenty twenty-four. At ito pa nga sumunod na chika. Sabing ganon, sabi ni Shamcey, papantayan daw nila yung production na ginawa ng Thailand at saka ginawa, ginagawa sa U S A. So ako para sa akin, dapat lang. <laughs> Kasi naman, sa sobrang tagal na nila na nagpapa-Miss Universe Philippines, kinabog tayo ng Thailand sa ganda ng production number, di ba? Nakita naman natin yung production number ng Thailand. Talaga namang pang-international pageant na. So, dapat ganun ang Pilipinas kasi powerhouse tayo. Dapat ayun talaga yung ma-provide ng grupo ng Miss Universe Philippines kasi Anong pang naging powerhouse tayo kung pucho-pucho lang <laughs> naman yung pageant natin? So, dapat talaga mas bongga, mas panalo, mas pasabog. Pero parang inggitera lang tayo sa Thailand. So, ibig sabihin, nagawa ng Thailand, kaya ng Pilipinas yan. At kayang pantayan. Sabi nga nila, kaya daw ba mag-provide ng ganong kalaking stage? Sabi naman ni Shamcey Supsup, kinoconsider naman daw nila lahat daw ng mga uh, ang tawag dito, suggestion. So, hintayin natin kung anong mangyayari ngayong taon na to sa Miss Universe twenty twenty-four dahil ang sinasabi nga nila ay pasabog nga daw ang magiging entablado at pasabog daw ang magiging competition sa susunod na taon. So, let's see. So, yon. So, guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys.